Ayan po ang mga scammer. Ang galing nila mag-scam. Ingat po kayo sa mga ganitong scammer. Madali lang sila magkapera. Nakakaawa yung mga bagong invite nila. Sana po ako na-scam dito. Sana po ma-stop na yung mga ganyan nilang ginagawa. Sanay na sanay sila. Ngayon po, hindi na talaga kami maka-withdraw. DT Company, ganun lang sila po. Yan yung ano nila. Beware daw, pero sila pala yung number one na scammer. Ayan yung ano nila, oh, DT.